Hello mga sweetie ko. Sa mga nagsasabi dyan na broken ako. Mga sweetie ko, hindi ako broken. Ano ba? Masaya kaya ako. <laughs> Sa sobrang saya ko, nakalimutan ko na ngang may basher pala ako. <laughs> Sa sobrang busy ko. Oo. Lahat ng pinapost ko, lahat ng ginagawa ko, lahat yun content. So, yung sinasabi niyo na broken ako, na kaka-break ko na naman, naloko na naman ako, yung dami kong jowa. Guys, kalmahan nyo lang. Nagko-content ako. Nagpapapansin kaya ako. Ay, Meta. <laughs> Kay Meta, B. Hindi sa inyo. Promise. <laughs> Content po yun. Hindi po yun broken, B. Hindi po yun broken, sweetie ko. Hindi yun broken. Ha? <laughs> Kung nagsasawa ka na, scroll mo na. Scroll mo na. <laughs> Nagsasawa ka na sa mukha mo. Ay, sa mukha ko. <laughs> Sa mukha ko. Scroll mo na. Scroll. <laughs> Pero hindi ako broken. Grabe kayo sa akin. Gusto ko happy lang. Kasi ang tagal-tagal ko lang. Ano ba? <laughs> Ayaw niyo ba akong maging masaya? <laughs> Dapat happy lang. Mag-move on na tayo sa mga malulungkot na part ng buhay natin. So, dapat happy lang tayo. Ayun. Sa mga hindi happy dyan, para sa akin, bahala kayo dyan. <laughs> Problema nyo yan. Problemahin ko pa ba yan? Sos. Agi daw. <laughs> Ako nga nahirapan eh. So, kaya nyo na yan. <laughs> And then, ayun nga, hindi nga kasi ako broken. Huwag niyong ipilit, B. Okay kami. Charing! <laughs> Okay kami, Nino. <laughs> Okay nga ako. Ayawa kayo. Ayaw niyo ako maging masaya. <laughs> Oo nga. Ayun lang. Kasi, sinasabi niyo broken ako. Hindi nga. Content lang yun sa TikTok, B. Kasi nga, yung mga video ko, sa TikTok ko siya ginagawa. So, kaysa naman burahin ko yon, sayang naman, di ba? Ang gaganda ko pa naman doon. Charing! <laughs> Kapal ng mukha. <laughs> Saan galing yun? <laughs> Siyempre, kay TikTok. Ang ganda ng filter. <laughs> Ayun na nga. So, huwag niyo isipin may pinapatamaan ako. Bitter ako. Para sa'yo to. Para kanino to. Para sa kanya to. Wala. <laughs> Mga tamang hinala kayo mga sweetie ko ah. Wala akong pinapatamaan. Wala akong pinaparinggan. Masaya ako sa buhay ko. Kasi ang bubuting tao ng mga nakapaligid sa akin ngayon. Kaya alam mo yun, happy ako. Kaya huwag niyo sabihin na broken ako, B. Ano ba? Ang kala niyo sa akin pag may nakita ka, ay nako, may jowa agad, jowa kung saan-saan, gano'n. Hindi. Nako. Kayo talaga ang iintriga. Tama na yan. Walang mapapala dyan. Minsan lang ako magmahal. <laughs> Yun yung tatandaan nyo. Napakadalang kong mapol. So, pag napol ako, baka naman. <laughs> O, di ba? Ganon. So, huwag din kayong tamang hinala. Lahat na lang ng kasama ko, ginagawa niyong jowa. Ano ba yan? Ang ganda ko naman. <laughs> Hindi, joke lang. Oo, tangin. May nag-chat na naman sa akin. Tinatanong niya kung jowa ko yun. Anak ng putik talaga. Ang ganda ko naman. Uy. <laughs> Huwag ganun. Ah? Hindi ako patola na kung sino-sino na lang papatulan. Uy. <laughs> Ayun lang. So, lahat ng content ko, walang patama yon. Kung tinamaan ka, ay, supul ka. Ay, sorry. <laughs> Hindi ko sadya. Hindi yun para sa'yo. Pero kung sasaluhin mo, ikaw may kasalanan, hindi ako. <laughs> Ang demonyita lang. <laughs> Kasi naman, arte, tangina. Ay, bawal pala magmura. <laughs> Kasi naman eh. Ayun lang. Be happy, guys. Be happy. Life is short. Short is life. Charing. <laughs> Hindi. Be happy. Huwag tayo mabuhay sa ano, mga ano, may sarili-sarili tayong buhay. Mabuhay kayo. Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. <laughs> Ako din. Ganon. Sos. Masyado kayo mga bitter sa mga buhay nyo. Ako nga hindi bitter. <laughs> Bye-bye. Saranghae, sweetie. <laughs>